Bakit nga ba hindi naging city o syudad ang Pateros? Kung ikaw ay napadpad na sa Pateros, malamang na napansin mo na na ang address dito ay hindi isang city o syudad, kahit kabilang ito sa Metro Manila. Paano nga ba nangyari na ang isang lugar na kabilang sa Metro Manila ay hindi isang syudad o city, kundi isang munisipalidad lamang?
Tara at ating alamin ang kasaysayan ng nag-iisang munisipalidad sa Kalakhang, Maynila. Walang iba kundi ang munisipalidad ng Pateros. Pero kung bago ka pa lang na napadaan sa munting channel na ito, ay mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa ating mga bagong video na siguradong kapupulutan mo ng mga mahalagang impormasyon at kaalaman. Sa bandang timog silangan ng Metro Manila ay matatagpuan ang bayan ng Pateros. Ito ang pinakamaliit sa magkakasamang syudad at munisipyo ng buong Kamaynilaan. At ayon sa website ng Pateros LGU, ang Pateros bago ang taong 1700 ay dati lamang baryo ng Pasig na tinatawag na Agoho o Embarcadero. Ang pangalang Agoho ay hango sa pangalan ng mga mayayabong na punong kahoy na nakatanim sa gilid ng ilog ng Pateros. Samantalang ang Embarcadero naman ay may kahulugan na maliit na daungan o pier. Bilang daungan, ang Pateros ay itinuturing na sentro ng kalakalan at komersyo hindi lamang sa munisipalidad ng Pasig kundi pati na rin sa mga karatig lugar nito. Nagsilbi rin itong daungan ng mga barko ng mga dayuhang Malay, Chinese, Swedish at mga Indiano na madalas na bumibisita upang magbaba ng kanilang mga produkto at makipagkalakalan. Kung kaya naman, ang Pateros na dating tinatawag na Agoho o Embarcadero ay ang itinuturing na pinakaprogresibong baryo ng Pasig noong mga panahong iyon. Ilan sa mga Chinong nakikipagkalakalan sa lugar na ito ang nagpasyang dito na rin manirahan at sila ang nagpakilala sa industriya ng pagbabalot at paggawa ng tsinelas na alpombra. At dito, mas nakilala pa ang Agoho. Ang pangalang Pateros ay nagmula sa salitang Tagalog na pato o duck na siyang nangingitlog upang gawing balot, at sapatero na siyang tawag naman sa mga taong gumagawa ng sapatos. Noong taong 1700, dahil sa malaking kita ng baryo ng Pateros o Agoho, dahil sa kalakalan ay nag-utos ang nooy gobernador general ng bansang Espanya na noon ay nakakasakop sa Pilipinas na gawing isang bayan ang nooy baryo lamang na Pateros.
Noong taong 1896, sa pag-usbong ng rebolusyon ng mga Pilipino laban sa mga Espanyol, ay maraming mga taga-Pateros ang sumama sa rebolusyon at naghangad ng kalayaan laban sa mga dayuhan. At ang mga bayaning ito ay ang siyang umaatake sa puwersa ng mga Espanyol na nagkukuta sa may simbahan ng Pasig. Noong sumunod na taon ay gumanti ang mga Espanyol at kanilang sinunog ang Pasig. Isinunod nila ang Pateros, Malapad na Bato at ang Taguig. At noong Agosto 6, 1898, ang Pateros ay sumuporta sa gobyerno ni General Emilio Aguinaldo. At noong March 29, 1900, ang Pateros ay ginawang isang munisipalidad sa bisa ng General Order No. 40, Act No. 137 ng Philippine Commission na ipinahayag noong June 11, 1901 at nagsasama sa Pateros sa noong bagong tatag pa lang na probinsya ng Rizal. Makalipas ang 2 taon, noong October 12, 1903 ay lumabas ang Act 942 na nagsasama sa mga bayan ng Pateros, Taguig at Muntinlupa sa kadahilanang pang-ekonomiya at upang pagsamahin ang tatlong bayan, at ang Pateros ang itinalagang sentro ng munisipalidad na iyon. At noon namang March 22, 1905, ang munisipalidad ng Pateros ay binago bilang munisipalidad ng Taguig. At kalaunan ay lumabas naman ang Executive Order No. 20 na may petsang February 29, 1908 at dito ay pinag-utos ang paghihiwalay ng Pateros sa Taguig. At muling nakamtan ng Pateros ang formal na kalayaan nito bilang isang munisipalidad noong January 9, 1909 sa bisa ng Executive Order No. 36 at noong November 7, 1975 ay nakasama ang Pateros sa Metro Manila bilang isang munisipalidad sa pamamagitan ng Presidential Decree No. 924. Ang dahilan kung bakit hindi naging isang syudad o city ang munisipalidad ng Pateros, ito ay dahil hindi naabot ng Pateros ang requirements para maging isang syudad ang isang munisipalidad. Ilan sa mga requirements ay ang annual income na hindi bababa sa 50 million pesos. Ito ay kayang abutin ng Pateros, subalit sa populasyon ay dapat ay hindi bababa sa 200,000. Malabo itong maabot ng Pateros dahil na rin sa liit ng sukat ng populasyon nila na aabot lamang sa mahigit 65,000 noong 2020 census. At sa land area naman ay mayroon silang 27.36 square kilometers ayon sa kanilang website.
Subalit, medyo confusing ang sukat na ito dahil kung titingnan mo sa ibang articles at sites, ang nakalagay lang na land area ng Pateros ay 10.40 square kilometers. Marahil, ang paliwanag dito ay ganito. Sa kasalukuyan kasi, naniniwala ang ilang mga taga-Pateros na hindi ang kasalukuyang sukat nito ang orihinal na sukat ng Pateros, sapagkat mayroon din silang claim sa ilang mga barangay ng Taguig, Pasig at Makati, tulad na lang ng Embo Barangays at BGC, na sa ngayon ay nasa Taguig City na. At marahil, kung napunta sana sa Pateros ang mga lugar na ito, malamang ay magiging ganap na ang pagiging syudad ng Pateros. Bagaman imposible na itong mangyari sa kasalukuyan. Kalugar, hanggang dito na lang ang ating video. Sana ay mayroon kayong nakuha na kahit kaunting impormasyon. Maraming salamat sa panonood at palagi po kayong mag-iingat.